Mga igsoon, naa ta sa atong altar. Para nato si Tatay Bukar eh. Hmm. Taas na atong bungot. Hmm. Ana, ah, si kita mo Tatay Bukar. Oh. Ana, mga ito, mga igsoon. Ata dito. Mana ta nag-ampo mga igsoon, nagkonsagra kay uh, first Friday sa November ah twenty twenty-five, no? Ah, last November na sa twenty twenty-five, uh, magkonsagra ta, mag-ampo kita atong ampuan nato mga gamit ngayon ko na nato sa atong mga kautuloy, no, sa Haring Bakal na uh, dagdag panalangin para dagdag protection sa atong mga kaugalingon ug mahawa ang mga bad spirit sa atong nasuyop na mga nasuyop na mga kagamitan na atong mga kagamitan suyop yun og mga kanang mga energy na mga mga daot bitaw makasuyop sila sa kanang mang mang manggamot ta, magdepensa ta, suyop yun sila. Kaya nato yung i-cleansing na to atong mga kagamitan ng mga igsoon, no? Mga ka mga ka agimat, cleansing na to para atong mga gamit ah na proteksyon na nato na mahugasan yun nato sa pinaagi sa pulong sa Diyos Amahan o pinaagi sa tubig o dugo ni Kristo. Mo gyud na sa atong kunang mga igsoon, no? At tubig ug dugo ni Kristo na labing labing kabulungan na hatag og uh, nagmatag imahen sa tulo ka imahen na kahibulungan na milagros sa panyo de Veronica, de Veronica na Veronica mga igsoon. Uh, mo nang sa papayag sa panyo sa ng Jesus, nagmilagro siya, naghatag sa milagro na kahibulungan jud ang dugo ni Kristo ug naghatag og kahayag kayo ang liwanag sa atong mga pagampo. Uh, um, tayo mga igsoon na tayo kuan mga igsoon kining uh, kuan sa pari ni kining nga pagdadaron og kang mga ale ale forest niya, hmm? Yung mga alpores niya, mga vlogger kining mga kuan kargado kay pamakak o kargado og mga kanang paglaib daw sa atong mga kuan, kita mga gamot, kita mga gamot, uh, mga anting-anting, nagunit mga anting-anting o wala ba wala ba ingon na kita na Naghihimog instrumento sa Dios na kita nanangan naningkamot og panalangin pagsampit sa taas-taasan sa taas sa langit. Eh ingnon ta ingnon ta sa mga mga alipores ni Darwin o ni Darwin, no? Ingnon ta niya mga demonyo daw, ingnon ta mga demonyo. Oh. Mga kaigsoon, sila na sila na pinag-aralan sila taas og grado, pero bugo gyapon, bugo, no? Bugo na kusog manglait o kusog man sa atong mga kaigsuonan na nagunit og mga bertod anting-anting, mga bugo o kusog manglait, kusog mandaot sa isig kaingon, no? Sila ang nagatudlo sa kwan, sila ang nagatudlo sa dili maayong ehemplo na ilang gipang kwan. Dapat sila normal ang ilang normal unta ilang isulti, dapat dili sa mga daot ug dapat ila pang ipataas ang kwan, ang mga kaigsuonan nakagamot sa mga kabalatian sa mga may sakit, di ba? Dili kay ingnon na, na atong ato daw mga anting-anting iya sa yawa ug ang ato daw gisimba iya sa yawa, ato daw gitawag iya sa yawa. Gago, ga- gago na bulok, gago na bulok, oh. O, sistema na bulok ang pam- pamaraan o pag pamaraan sa pam, ilang panulti, no? Mga kagimat. Kini mga mga uban pastor o kini mga pari. Oh, ipakita nako ang video sa pari nagsayaw-sayaw. Ang gisuot pa jud niya ang kuan sa simbahan, no? Ang ang kanang gamit sa simbahan na ilang kasuotan, gisuot niya. Human nagsayaw-sayaw pa jud ang pari. Oh, kini ako ipakuan ka. I-share niyo mga kaigsuonan, i-share ni kang Darwin kini pari nagsayaw-sayaw, ha. Nagpares pa jud og babae. O si kinsa ng babae iyang gipampares, no? O mo ba insakto ng pare nagsuot sa iyang kasuotan sa simbahan human nagsayaw-sayaw siya? Mao ba insaktong pari? Mao ba mao ba gikuan ni Darwin, no? Mao ba gikuan ni Darwin na kini si Darwin, kini si Darwin ug matabangan ni mga babarang na sigurado yun, tapos yun eh. Kay kini usa po ni ka Demonic si Darwin. Si Darwin, mga ning pari og iyang mga alipuris, demonic demonic ni mga kampon sa mga kasa kanang kabakakon, kampon sa mga pa, pa- panglait, no? Mo ni kampon sa mga sugo ni Lucifer, Chris Darwin, no? Oh, kay mingon man siya kung kita daw magsuot sa im, mga imahen o mga anting-anting sama sa mga medalyon, sama sa mga bagol. Oh, kanang bagol, kinsa ba nagbuhat ah? Alang-alang ang yawa nagbuhat ana. Anang one eye, third eye, kanang mga bagol, kanang mga kalikasan, kining mga mutya sa kalikasan, kinsa ba nagbuhat ana? Di ba ang Ginoo? Kinsa nagbuhat sa hangin, di ba ang Ginoo? Kinsa nagbuhat sa tubig, di ba ang Ginoo? Kinsa nagbuhat sa lupa, di ba ang Ginoo? Kinsa nagbuhat sa sa langit, di ba ang Ginoo? Oh. No, moingon man si si Darwin na kung magsangpit ta sa yuta ug kuan, alang-alang binuhat na sa Ginoo. Kay naya na sa naghatag po siya og mutya ng kalikasan para do man pa do man nakaparte sa mutya. Na mutya sa mga demonyo ug nay mga mutya sa mga galing yun sa liwanag ug kahayag, naggikan yun sa atong kataas-taasan na atong handom ng Diyos na bathalang Amahan makagagahom Jesus, sa nga ni Jesus, no? Sa ngan po siya iyang amahan sa sa, sa iyang amahan na si Yahweh, no? Si, si Yahweh iyang gipakatawo si iyang anak si Jesus pinaagi sa dalang sa Espiritu, gipaagi niya ka Birhen Maria para matawo si Jesus, para maatong mga sala kitang mga tao, para si Jesus ang kuan ba, orag kabayaran mga Jesus. Siya na ang, ang nagkuan sa atong mga sala. Di ba namatay si Jesus sa krus? Niingon si Jesus sa krus na, "Diyos Amahan, pasayloa sila sa ilang mga sala kay wa sila kabalo sa ilang mga sala," di ba? O so katong mga Hudiyo na kauban ni Darwin nagbugal-bugal, nagtuhog. O si Jesus gitiwasan, gitusok sa bangkaw sa Hudiyo, kampon ni Darwin, no? Yung pari na Darwin ug mga alporis ng mga vlogger Darwin. Mao ni mga igsoon na kini si Darwin, hmm, apelyido ni Tejano ba ni? Oh. Ay, kini siya, gusto lang siya ang iyang mga gamit, gusto lang siya ang iyang gamit na uh, may paliton. Oh. Gusto iyang gamit mahalin o gusto siya siya kusog man, mahimong kusog man ang balay aron daghan ng uh, donasyon sa iyang iya, no? Daghang donasyon, daghang mobayad siya.
Dili ko motuo kanang si Darwin di na mo mudawat og bayad sa mga kan. Ibutang nato mga donas, donasyon donasyon pero kanang si Darwin sekreto lang na modawat og kwarta sa mga iyang gitambalan. Sekreto lang na mm, sekreto lang na si Darwin, kanang pari na Darwin. Ah, kanang pari na Darwin, sekreto lang na nagadawat na og sa iyang pananam- panambal, nagadawat na og kwarta, nagadawat na kwarta, mga igsoon, no? O mo na si Darwin, mo na si Darwin, sekreto na siya, mga igsoon, kay si Darwin demonyo na, satana sana, di ba, mga igsoon? Oh, kay kining kining uban pari madamay lang sa kagaguhan ni ni Darwin, no? Ang uban pari maayo binuhatan, pero kini si Darwin way ayo. Oh, bangis na nga bangis na pagkahudiyo, oh. Oh. Nanong siya day uh, nanong siya nanggamot na, oh. Kung siya nanggamot, mingon siya na mingon siya na ang mga manambalay sugo sa mga demonyo, mga satan. Siya po demonyo. Oh, si Darwin, pari na Darwin ug mga iyang mga alipores, demonyo pod, no? Demonyo. Ingon sa tanan mga manggagamot, mananambal nga sugo sila, siya ang sugo sa demonyo, sugo ni Poncio Pilato o ni kan ni Baltasar, uh, ni kan ah, ni katong isa ka kwan na nag biya kang Jesus, no? Si Salazar. Oh, mao ni mga sugo ni Poncio Pilato, mao ni si Darwin, ah, sugo ni kay ingon siya ang mga tanan manggagamot sugo sa yawa. Ah, siya ang sugo sa yawa, siya ang sugo sa demonyo. Darwin, ikaw ang pari, ikaw ang naghatag kamalian, ikaw ang naghatag og dalan kamalian sa mga pari na uban mga pari na mga maayo mga binuhatan, uban mga pari dili sama kanimo na nanambal sila, wala sila pangdaot. Ang uban mga pari nahimong manambalay, walay giingon, walay pandaot sila, nitambal lang sila. Pero kanang miingon mo, kanang mga pari miingon sila i-surrender, ayaw mo to mga atol. Kung i-surrender yung habak niya kanang ampuan niya niyo sa Dios, inyo nang inyo nang gi kan nang pangalihan panghimuyoan sa Dios langit naman. Kung i-surrender na inyong igsoon, sigurado kung mga igsuon Sigurado ko, mga igsoon, patay kamo sa mga demonyo. Ang pagbalo sa mga utan na wala kamoy habak, wala kamoy mga gipantangan, patay kamo, mga igsoon. Pagbantay kamo, mga igsoon, kay ang mga dautan pag wa na mo'y mga depensa o mga kabal, bertud sa iyong lawas, kabal o poder, pundo, bakod, kalasag, tanan sa iya sa Dios na wala na kamo kana. Pagbantay kamo, mga igsoon, kay ang mga demonyo magbungal-bugal na sa inyong hunahuna. Oh. Labi na kamo hinay og mga hunahuna. Oh. Pagbantay mo. Mga igsoon, di na taman ang akong pagkuan kay di ko na ako ang kuan ni Darwin. Pangit ang iyang pamatasan pati oh, unsa man kagwapo sa iyang nawong, pero ang iyang likod sa iyang likod demonyo, pati ang iyang alispores demonyo, no? Shout out mga tanan mga vlogger, shout out sa tanan mga manggagamot, shout out sa tanan ng mga kautulan sa Haring Bagay uba pang mga kagrupuhan. Shout out.